Isang umaga, habang nag-aayos ako ng Christmas tree, biglang lumapit sa akin si Kappa Girl.
Oh, bakit, Kappa Girl? Ano yun?
Tito Dugs, malapit na Christmas party namin pero wala pa kaming masyadong mga Christmas decor.
O, anong gagawin natin, Kappa Girl?
Dahil mabait akong estudyante, favorite ako ng teacher at ng principal. At miss ako at kamukha ko si Bini Aya. At sikat ako sa room, magdadala ako ng Christmas tree para kay ma'am.
Dahil mabait akong tito at honor naman si Kappa Girl. At para naman sa pag-aaral nito at para sa school, bumili ako ng Christmas tree para sa school nila. Kaya naman mga kadugyot, tara, unboxing na natin.
So mga kadugyot, eto na yung Christmas tree na pinabili sa akin ni Kappa Girl. So mga kadugyot, tara, palubuhin na natin.
Balloon Christmas tree nga pala ang binili ko para sa school nila Kappa Girl. Pag kasi totoong Christmas tree, hindi niya mabubuhat sa school eh. Kaya naman mga kadugyot, tara, palubuhin na natin. At eto na nga ang kinalabasan. Grabe mga kadugyot, sobrang ganda din niya. Mukhang totoong Christmas tree talaga. Tinabi ko nga siya dito sa Christmas tree namin. At pares na pares ang itsura. Kumpleto na nga din siya, merong star sa taas. Kumpleto na rin ang decors, merong bell, merong Christmas light, at merong mga Christmas balls. At ang maganda dito ay pwede mo siya ilipat kung saan mo gusto. Sigurado ako pag nakita to ni Kappa Girl ay talagang tuwang-tuwa yun.
O Kappa Girl, eto na yung Christmas tree na pinabili mo sa akin para ibibigay mo sa teacher mo sa school.
Wow, Tito Dugs, sobrang ganda naman yan. Okay, Tito Dugs, akin na yan. Bibigay ko na to kay ma'am.
Di ba, Kappa Girl, sobrang ganda? Pag kasi totoong Christmas tree yung binili natin, hindi mo siya mabubuhat sa school.
Sigurado, pag nakita to ni ma'am, tuwang-tuwa yan at magiging honor ulit ako. Okay, Tito Dugs, akin na to. Gawa ng sa school. Papakita ko to sa mga classmate ko. Bye!
Okay, Kappa Girl, ingat!
Isang umaga, habang nag-aayos ako ng Christmas decor, biglang tumunog yung cellphone ko. At nung nilapitan ko, nakita ko na nagchat pala sa akin si Kappa Girl habang nasa school siya. At ang sabi niya, "Tito Dugs, birthday ng anak ni Ma'am. Gusto niya ng Golden Dragon na laruan. Ibili mo ko niyan, ireregalo ko sa kanya para lagi kong honor." At eto pala itsura ng Golden Dragon na gusto niya iregalo sa anak ng teacher niya para maging honor siya. At syempre dahil mabait akong tito at honor naman si Kappa Girl. At para naman sa pag-aaral niya to at mabait talaga siyang bata at mapagbigay, bumili ako nitong Golden Dragon para iregalo niya sa anak ng teacher niya. Kaya naman mga kadugyot, tara, unboxing na natin.
So mga kadugyot, eto na yung Golden Dragon na laruan na pinabili sa akin ni Kappa Girl para ibigay niya sa anak ng teacher niya. Grabe mga kadugyot, hindi ko kayang hawakan ng isang kamay lang, kaya ito papakita ko sa inyo.
Grabe mga kadugyot, sobrang laki at sobrang haba niya. Sobrang ganda, gold na gold ang kulay. Ganito naman ang itsura niya kapag malapitan. Grabe, meron din siyang paa at saka kamay. Grabe yung buntot, para totoong dragon talaga. Tapos itong katawan niya ay makaliskis din talaga. Sigurado ako kapag iniregalo to ni Kappa Girl sa anak ng teacher niya, ay tuwang-tuwa yun at magiging mag-best friend pa silang dalawa. Tignan niyo naman kasi, sobrang ganda at sobrang astig.
Ay na ba yung Golden Dragon na ireregalo ko sa anak ni ma'am para maging best friend ko siya at maging honor ulit ako?
Oo, Kappa Girl, eto na nga yung binili kong Golden Dragon para regalo mo sa anak ng teacher mo.
Okay, Tito Dugs, balutin mo na yan para ibigay ko na sa kanya.
Siyempre dahil ireregalo to, binili ko nga pala siya sa box at inilagay ko sa bag para presentable kapag inabot.
Oh, Kappa Girl, eto na yung regalo bibigay mo sa anak ng teacher mo para maging best friend na kayo at para maging honor ka ulit.
Thank you, Tito Dugs. Ngayon, pupunta na ako sa bahay ni ma'am para maging best friend na kami at maging honor ulit ako. Bye!
Okay, Kappa Girl, ingat!